Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Bulan. Nakabakasyon tayo kaya susubukan natin ngayon yung pinagmamalaki ng Bulan na Samgyup. So, kaibigan natin yung may-ari nito kaya iba-vlog natin para malaman din ng iba yung sarap ng ino-offer nila dito. Mamaya kakain tayo sa loob. So, matitikman natin yung pinagmamalaki ng Samgyup sa Bulan, guys. Susubukan natin yung ino-offer nilang food. Titikman natin yung Samgyup nila, kung anong masasabi natin. Tara, pasukin natin. Tara. So, nandito lang yan sa may malapit sa Carl's Hotel dito sa Bulan. So, eto yung daanan. Aakyat lang kayo rito kasi nasa second floor yung location ng Samgyup sa Bulan. So, dadaan tayo dito sa hagdanan papuntang second floor. So, yan. Makikita natin dito, Samgyup Unlimited Korean Barbecue. Tara, makikita natin. Pasok tayo. So, matitikman natin yung Samgyup na ino-offer nila dito. Tara, pasok ka. Pasok, pasok tayo dito sa loob. Tara. Ayan.
Okay.
Ayan, ganito yung ang daming mga Product nila.
choices.
So, ayan, pakipicturean mo. Ayan. Ayan. So, try nyo dito kumain. Napaka rami ng mga choices. Makikita natin dito. Maraming mga menu din sila. Ayan. Ayan. Ayan, Manay Haler, nandito na kami para matikman yung ino-offer nyo ritong Samgyup. Yan, titikman natin kung gaano kasarap yung Samgyup sa Bulan. Tara! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Kuya!
Thank you.
Yeah.
18.
18 na.
Ano ba ito, tita?
Naka-order na si Princess. Oh, ayun, oh.
Hello.
Yeah. Enjoy kami today.
Yeah. Oh, eto na yung result. Simot sarap. O, ganun kasarap yung Samgyup sa bulan. Ayan, nakikita nyo? Lahat yan. Simot sarap dahil napakasarap. Ayan. Ubos. Ubos lahat. Ayan, thank you very much sa napaka-accommodating na service ng Samgyup sa Bulan. Ito yung mga magagandang staff ng Samgyup sa Bulan. Say hi naman kayo dyan, oh. Hi. Thank you. Ayan. Ate, thank you. Napakasarap ng food dito. Kaya try nyo rin dito pumunta. Napaka ganda. Tsaka napakasarap. Siyempre naman. Sulit na sulit. Busog na busog silang lahat. Ayan. Ubos talaga. Oh. Eh, magkano daw? Ah. Magkano ba? Magkano ba yung binayaran? Magkano yung binayaran? Ah. Yan, say bye-bye na tayo rito sa Samgyup sa Bulan. Napaka magandang experience dito. Napakasarap ng Samgyup nila. Thank you sa service din.
Thank you po.
Thank you.
Thank you.